Maipaliwanag lang po natin na sa naiintindihan in terms that we can all understand. Itong sinabi niyo urgent na maisabatas itong Maritime Zones Bill. Malaman po natin kung paano po ito makatutulong dahil nga bunsod ng insidente ng banggaan nung itong linggo.
Opo. Opo, yung Maritime Zones Bill, kailangan po yan nung sumali pa tayo sa UNCLOS.
Hmm.
So dapat po nung dekada '90, meron na ho tayong Maritime Zones Bill. Hanggang ngayon, wala pa ho tayo.
Hmm.
Isa po yan sa kinakantyaw sa atin ng China, eh wala nga kayong Maritime Zones Bill, paano nyo aangkinin itong Ayungin Shoal? Paano nyo aangkinin itong karagatan dito na kiniklaim nyo exclusive economic zone?
Hmm. Oo.
Yun pong binigay sa atin na 200 nautical miles exclusive economic zone ng UNCLOS, yun po ay entitlement. But we have to claim it as a UNCLOS po yun.
Mm. Hmm. Mm, mm.
So meron na pong mahigit 100 parties ng UNCLOS na merong sariling maritime zone. Tayo po ay wala pa.
Ah, okay. So ano, Senator Tolentino, when I was reading this, no, medyo marami pong ano eh, mga terms. So are we already, itong mga terms po na ibinigay, yung mga maritime, yung mga nautical, 200 nautical miles is our economic zone, tapos meron po pa yung 15 nautical miles, lahat po ito. Kasama ho rin ho ba yan dito po sa Maritime Zones Bill? Is that, should we, how will we comply?
Kasama po. Kasama po.
Oo.
Kasama po, pati yung arbitral ruling, kasama na po yon. So, ang ibig sabihin po, yung ibinigay po sa atin ng UNCLOS, kailangan po natin din isabatas para kilalanin po ng ibang bansa.
Mm. Oo. So it,
May-aring merong isang bansa dyan na hindi kikilalanin, pero kung majority po ay talagang kinikilala yon, magiging bahagi po yon ng international law regime.
oo. Oo.
Kung paano po natin kinikilala yung maritime zones law ng ibang bansa, mga karatig natin, ganun din nila kikilalanin yun sa atin. Mas mahalaga po itong meron tayo kaysa wala.
Oo.
Kaysa ngayon, eh, pinagbababangga-bangga na lang tayo, pinapasok-pasok tayo, binubuli tayo. So meron tayong, kumbaga sa lupa, meron tayong titulo.
Oo. Ah, okay, oo.
At sinasabi niyo nga, Senator Tolentino, magiging basihan din ito para lumikha tayo ng updated na Philippine map.
Tama po. At yan po, kung yung batas pong yan, isasubmit pa natin yan sa United Nations para ma-inform po sila na meron na tayong ganong batas.
Hmm. Ah.
At manganganak po yan ng Archipelagic Sea Lanes Law kung saan naman pwedeng dumaan yung mga barko na banyaga.
Oo. Mm. Mm, mm. So
Kasi tayo na magkocontrol.
okay. So Senator nga, sabi nyo nga dapat noon pa natin 'to ginawa pero ngayon lang po natin ginagawa kaya urgent na po ito.
Opo.
Yung mga time frame po na tinitingnan po natin, how fast po can we comply so we can submit it na right away sa UNCLOS at ma-recognize na po?
Eh, ang sa akin po, kasi naka-break ngayon, tapos budget hearing, nag-hearing po ako ng Lunes, Lunes ba yun? Lunes, at talagang binibilisan po natin to. Ang pagkakaiba lang po nito, para maliwanag sa lahat, lahat po tayo nakatutok kayo doon sa West Philippine Sea. Meron pa ho tayo doon sa kanan, pag tumingin tayo sa norte, ito
Oh.
Correct.
po yung Philippine Rise, yung Benham Rise.
Oo.
So kasama na rin po ito, isasama na rin po natin.
Ah, okay. Oo, oo.
Nung ginawa po yung UNCLOS, wala pa hong recognition ng Philippine Rise ang United Nations. Pero ngayon, dahil recognized na rin yung UNCLOS, isasama na rin natin sa Maritime Zones Law.
Oo.
Ayun, oo.
Well, by the way, nabanggit nyo.
Isahan na lang po yon.
Oo, Senator Tolentino, nabanggit ninyo yung Philippine Rise kasi yung from Benham Rise, talagang pinangalanan po natin na Philippine Rise.
Ano po?
Matanong ko lang, curious lang ako, kung napangalanan na po natin lahat ng features that are found within our maritime territory po.
Opo. Hindi pa ho na pangalanan yung ibang maritime features at yung iba nga, eh, tinatanong ko ang NAMRIA kung saan nila napulot yung mga pangalang sinubmit nila sa United Nations. Dahil, tinan niyo po ito, sabi sa akin ng ibang mga senador, pag nagpapalit tayo ng pangalan ng kalye, inaaprubahan pa ho ng Kongreso.
Oo.
Eh samantalang itong NAMRIA, eh kung ano-ano na yung mga pinangalan doon ng mga hill, dapat po yun nakapangalan sa mga bayani natin.
Yeah. Oo, oo.
Dapat po yun ay nakapangalan sa mga naging sikat na scientifico, sa mga naging dakilang mga Pilipino. Na sa ganun po, maalaala ng mga kabataan, ah, kaya pala ganito, kaya pala ganito. Kahit kaysa po ipangalan lang po Elephant Hill o kung ano-ano ho, ay ipangalan na po kay Gabriela Silang o kay Tandang Sora.
Oo. Pinoy, oo, oo.
Oo.
So Senator, ang tanong ko po, 'di ba, yung mga the Chinese po, they've already invaded some of these islands. They've put already land sa West Philippine Sea, Benham, right?
Saan po tayo? Sa West Philippine Sea? Ah, okay. Kasi sa Benham Rise, nagpangalan din sila ng apat atang
Oo.
Actually,
underwater features.
Oo.
correct.
Opo.
Di, kaya nga. So aside from that po, yung mga tinayuan na po nila, no, na talagang meron ng konkretong mga dormitories nga daw, may runway na at lahat. And then if we are claiming also that, how does that affect also po our application dito po sa Maritime Zones Bill?
Yes. So, lalabas po noon, atin yung dagat at illegal occupant po sila doon.
Ah, squatter, informal settler.
Kasi yung kanila pong Maritime Zone Law, kung gumawa na sila, ay hindi po in compliance with UNCLOS.
Oh, okay.
Okay, matanong ko lang.
Dahil yung kanila, eh, lampas na po sa 200 nautical miles yung kanila mula doon sa kanilang baseline.
Miles.
So yung atin, pasok na pasok.
Oo, oo.
Kaya pag nagpakitaan ng Maritime Zone Law, eh, in violation yun sa inyo.
Okay.
Oo.
Yung Maritime Zone Law po, dagdag na armas natin kung sakaling meron pang magiging usapin at ako po ay naniniwala na marami pang usapin.
Oo, oo, oo.
Oo.
Puro
Senator Tolentino.
Maigi na po ito kaysa wala tayong sandata.
correct.
Oo. Senator Tolentino, paki-educate lamang kami, no? Di itong legal tenet na merong principle of territoriality in the application of the laws, di ba? Ito pong passage nitong Maritime Zone Law. Pag ito'y naisabatas, paano po ang epekto nito sa principle of territoriality po?
Mas magiging matibay po yung ating kine-claim. Kasi base po ito sa batas international at meron po tayong batas na kikilalanin din naman ng United Nations. Mas maigi na po ito kaysa wala tayong batas. Kaya sabi ko nga, yan po yung kinukutya sa atin ng China. Wala kayong Maritime Zone Law.
Yeah.
Bakit yung sinasabing inyo ito?
Oo.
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 Pero kikilalanin ba nila?
So
Because alam natin, signatory po sila ng UNCLOS.
Pari pong hindi. Pari pong hindi.
Oo. Kaya na nga, yun ang tatanong.
Pari pong hindi nila kilalanin, pero halos lahat po ng bansa sa buong mundo ay kikilalanin yung ating Maritime Zone
Oo.
Lahat ng, oo,
Oo.
Law.
mga flag states po.
Maaari po nag-iisa na lang sila.
Oo.
Oo.
So Senator, kung sakali man, no, na mapatunayan na sa atin nga po yan, like, no, I mean, no, yeah, kasi syempre the Chinese are also claiming to that, no?
Hindi, atin talaga ho yun. Atin ho talaga yun.
But what I'm saying, if there's already an which, yeah, okay.
Meron na po kasi desisyon doon sa arbitral ruling na hindi kanila.
Yes. Oo. Yung sa arbitral rule, oo.
So, yung arbitral ruling, ilalagay din po natin doon sa Maritime Zone Law.
Oo. So ganun ba, meron ho bang monetary compensation? Paano po yun? Nung
Tungkol po saan? Alin pong monetary compensation?
yung territory natin po, pag talaga po, syempre po, papatunayan, sabi nyo nga, minamadali natin ito eh.
Mahaba ho ang usapin yan.
Oh.
Ang monetary compensation ngayon, in the short term, ay yun sa banggaan, yung damages.
Yeah. Okay.
Yun po, makakakuha po tayo ng reparation doon. Kailangan merong idulog natin yon sa, tama po yon sa IPTOS. At nasa ganun po, ay ebidensya naman po kailangan doon na meron tayo.
Oh.
At siguro maglalabas din sila ng ebidensya nila. So, ang atin po magiging bahagi rin ng ebidensya, kung aabot, ay bahagi ng Maritime Zone Law natin yung pinangyarihan.